Dako tayo dyan sa may South Korea, mga kabombo. Pagpupulong-pulong po at pagtitipon-tipon ng mga lider ng iba't ibang mga bansa ngayon pong araw at pagtalakay dun ho sa pagpapalakas ng ekonomiya dito po sa Asia Pacific region. Kasabay pa rin po yan ng summit ng Asia Pacific Economic Cooperation. May live update mula sa may South Korea si Bombo Annalise Soberano.
Nagtipon at nagpulong ang mga lider mula sa 21 na mga bansa ng Asia-Pacific Economic Cooperation kasama ang mga kinatawan ng mga international organization ngayong araw upang talakayin kung paano mapapalakas ang ekonomiya at maiiwasan ang mga hadlang sa kalakalan sa gitna ng tumataas na mga hamon mula sa unilateral na mga hakbang. Layon ng pagtitipon na maglatag ng mga hakbang upang mapanatili ang malayang kalakalan at mapagtibay ang integrasyong pang-ekonomiya sa rehiyon. Kabilang sa mga dumalo sa summit ngayong araw ang mga pinuno mula sa mga miyembro ng APEC countries, pati na rin si Pangulong Xi Jinping ng China at Japanese Prime Minister Sanae Takaichi. Samantala, hindi na dumalo si US President Donald Trump sa summit ng mga lider, ngunit dumaan siya upang dumalo sa isang business forum at nakipagpulong kay Pangulong South Korean President Lee Jae-myung at Chinese President Xi Jinping. Sa simula ngayong araw na pagtitipon, malugod na tinanggap ni Pangulong Lee ang mga kasamahan at bisitang kalahok. Kabilang na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakipag-usap ng mabilis sa kanya bago nagsimula ang sesyon. Sa unang araw ng ngayong sesyon, may temang itong Towards a More Connected, Resilient Region and na bilang host naman ng APEC ngayong taon, layunin ng South Korea na makamit ang isang deklarasyon na magkakasunduan ng lahat ng kalahok sa summit na tinatawag na Gyeongju Declaration at bigyang pansin ang mga inisyatibo ng bansa tulad ng artificial intelligence at mga pagbabago sa demograpiya. Sa ngayong sesyon, tinalakay din ng mga lider ang mga mungkahi mula sa mga pinakamataas na opisyal ng kalakalan at ugnayang panlabas ng mga APEC member nations ukol sa pagpapalago ng ekonomiya sa rehiyon, kasama na ang mga hakbang upang palakasin ang kooperasyon sa mga supply chain at ang digital transition. Sa opening speech ni South Korean President Lee, sinabi nito na napapanahon ang pagtitipon ng APEC leaders ngayong nararanasan ang mga hamon sa malayang kalakalan. Hinikayat ni Lee ang APEC leaders na maging bukas sa kanilang pagpapahayag ng posisyon sa nagpapatuloy na leaders meeting. Nagbigay din ng interbensyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nasabing pulong. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Napakahalaga po itong meeting na ito dahil hindi lamang ito para sa Pilipinas, kundi para sa buong Southeast Asia at ngayon yung ating itinatawag na Indo-Pacific Region.
Dito nagkakaisa mga bansa sa rehiyon para pag-usapan kung paano natin mapapalakas ang ating mga ekonomiya, mas mapapabilis ang palitan ng produkto at serbisyo, at masisiguro na ang bawat ng bawat mamamayan, lalo na ang ordinaryong Pilipino na may maliliit na negosyo, ay sila ay kasama sa ating pag-uunlad. Para sa Pilipinas, malaking tulong ang APEC. Pinag-usapan sa APEC kung paano mapadali ang pagpapasok sa negosyo. Mas maraming negosyo, mas maraming trabaho. Mas maraming trabaho, mas maraming oportunidad at mas matibay na ekonomiya para sa ating mga
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Live mula dito sa Gyeongju.
Bombo Ann, Bombo Ann.
Yes, Bombo. Yes, Bombo.
Doon sa Paghaharap nitong mga more than 20 ano, na mga leader ng under sa Asia Pacific Economic Cooperation, wala namang lumalabas na mga tensyon in between sa kanila.
Genesis. Wala naman, no, kasi kanina binantayan natin itong pagpasok, no, kasi pinakahuling pumasok kanina itong si Chinese President Xi Jinping. Pero nakita natin kanina ay hindi naman, parang hindi nagkausap si Pangulong Marcos at itong si President Xi Jinping. So wala naman, at yung luncheon work nila ngayon, no, yung luncheon meeting nila ngayon ay talagang napaka ano, na yung palang magaan yung pakiramdam, yung atmosphere magaan at wala namang nakikitang tensyon, Bombo Genesis, dahil ito nga naman ay issue ng pangkalakalan.
Even sa pagitan ng South Korea at ng Chinese President, kasi maalala natin na ang China ang sinusuportahan nito North Korea, no, and ang US sinusuportahan nito ang South Korea.
Opo.
Wala namang ganitong mga tension kanina. I mean, geopolitical tension.
Wala naman, although inaamin talaga ng mga leader na may geopolitical tensions, no? Pero wala naman tayong naramdaman ngayon kasi nga ang usapin dito ay puro kalakalan, Bombo Genesis. So ito yung kanilang priority ngayon at walang hindi pinag-uusapan dito ang issue ng seguridad.
Sige, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Ann.
Live mula dito sa Gyeongju, South Korea, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.